Sitio Siwang Nagtinig Floodway B, isang bahagi sa bayan ng Taytay, lalawigan ng Rizal, kung saan ang mga naninirahan dito ay mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ang dahilang ito ang nagsilbing ugat kung bakit iba-iba din ang ugali at panuntunan sa buhay ng mga taong naninirahan dito. Isang babae ang nagkaisang iniluklok ng halos majority ng Taytayenyo upang pamahalaan ang bayan. At isa sa mga umiiral na proyekto nito, ang pumukaw sa natutulog na isip ng mga kababaihan ng Nagtinig, ang aerobic class. November ten, two thousand thirteen, binuksan ng butihing Mayora ang aerobic class sa Pag-asa Elementary School sa Floodway B. Ito ang naging daan kung kaya ang mga kababaihan sa Nagtinig at Damayan ay nagkaroon ng lakas na magkaisa at itatag ang Kaagapay ang Kababaihan para sa Pagbabago Incorporated. Lehitimong samahan na kaagapay ng inang bayan ng Taytay sa mga programang tungo sa pagkakaisa, pagtutulungan, pagmamalasakit at higit sa lahat, pagmamahal upang makamit ang pagbabago sa pagkakaroon ng malawak na kaisipan, malusog na pangangatawan at malakas na pamayanan na maninirahan at naninirahan sa luntiang pulong ito. Kami sa nagkakaisang tinig at damayan ay walang inaasahang ipong yaman, subalit nakapaligid sa amin ang yaman ng kalikasan. Yes na yes kami sa K K P I at maaasahan kami sa aming kakayahan. Mayora, maligayang kaarawan at ito ang aming handog. The Greatest Performance of Maharlika Tribe. We love Taytay, Mayor Janet De Leon Mercado.